Hi, good morning! So, bali kagigising lang namin ng aking anak. Dito siya natutulog sa may tabi ko. Antok pa nga kami nung mga oras na ito kaso aalis kami kaya bumangon na. So, bali ito nga pala ginagawa ko every morning. Naghihilamos na ako dito sa may lababo namin. Ang gamit ko nga palang sabon dito yung Brilliant. After ko naman dito maghilamos, magtutoothbrush na nga din ako dito. Kasabay ko nga din pala dito yung aking anak. After ko naman dito magtutos maghilamos, eto minasage ko nga lang yung aking mukha. After naman eto, mag-skincare na nga tayo. So Brilliant pa rin tong aking gamit. Nagtap nga lang ako dito ng ating toner sa ating maliit na cotton buds. So bali eto, nilagay ko na nga rin dito sa aking pagmumukha. Dinamay ko na nga din tong aking leeg para pantay kutis. After ko naman dito mag-apply sa ating pagmumukha, ay maglagay na rin tayo ng sunscreen. So bali eto, Brilliant pa rin talaga to. And then halos one year ko na nga din pala tong ginagamit. So ibebilin lang din natin yan sa ating pagmumukha. Aalis ako ngayong araw, papunta ako sa may labas. Medyo maaraw kaya dinagdagan ko na yung ating pag-apply ng sunscreen. After natin maglagay ng ating skincare, ipapakita ko lang sa inyo kung ano tong ginagamit ko. Toner and then sunscreen lang. So bali kahit saan, ito talaga ginagamit ko. Super natural look. After naman, nagbihis na nga din ako dito at ito na nga, palabas na rin ako ng bahay. Ang kasama ko nga pala dito yung aking anak at yung aking pamangkin. So bali pinagbihis ko nga dito yung aking anak kaso desisyonera, ayaw daw niya kaya nakapantulog na lang. Eh di for the go. Papunta nga kami ngayon sa may mini-mart. So bali eto, naglalakad na nga lang din kami nung mga oras nito. Medyo maganda pa naman yung panahon ngayon kaya okay lang, hindi masyadong mainit. So bali nakarating na nga kami dito. So bali eto nga pala yung uunahin namin. Nakarating nga kami dito sa Kimas Variety Store. So bali may konting bibilin lang din naman ako dito na konting gamit namin para sa kusina sa bahay. Nagdiretso na nga rin kami dito para hanapin tong kitchenware. So bali dito nga napansin ko eh meron ditong bukasan. Bukasan ng alak or bukasan ng soft drinks. Char, bahala na kayo kung ano. Basta ito, napaka-cute na ito, binili ko na nga lang. Wala nga din palang ganito sa may bahay. Pag nga naman talaga nandito ka na sa mga kitchenware, kung ano-ano na yung mga nakikita mo. Katulad nito, lunchbox. Nakita ko na naman kaya binili ko na nga din. Total magagamit din naman ng aking anak. So bali ayan, after naman pumunta ako sa may kabila dito. Napansin ko nga to, meron ditong strainer. Three pieces na siya, kaya binili ko na din. So dito mga sa may kabilang side, nakita ko nga tong mga ponytail. So bali ayan, humanap na rin ako dito para kay Ate Mana. At gagamitin na nga din niya kasi ito lalo na mainit ang panahon. So bali after naman naming pamimili dito, ayan, napag-isipan ko na pumunta na dito sa may cashier. Baka kung ano-ano na na may mabili ko dito. Yung mga plano nga na gusto kong bilhin eh wala dito. Kaya ending kung ano-ano na lang din yung napamili ko. After naman nito, nagbayad na nga din ako dito at iniwan ko nga lang din muna saglit at eto, pupunta kami ngayon sa may minimart. Papasok na nga kami dito para mamili ng konting baon ng aking anak para bukas sa school. So, sobrang excited nga ng aking anak, nanguna na at siya na nga rin kumuha ng basket. Dito siya dumiretso sa mga bilihan ng tinapay. Siya na nga rin pinamili ko ng mga gusto niya. Habang namimili pa nga siya doon ay pumunta muna ako dito sa mga bilihan ng delata. Nakita ko nga tong Argentina meatloaf and then corned beef. So bali tig dalawa na nga din pala yung binili ko dito. Isa nga din kasi ito sa mga gustong pagkain ng aking anak lalo na kapag ka umaga.
Nilagay ko na nga din pala to sa may basket. So bali naglalakad-lakad nga ako, nakita ko nga tong aking anak. Nakapamili na nga din siya dito pero may request pa siya isang tinapay, o diba? So bali eto, bumili na rin siya ng Dutch Milk and then Yakult. Hinayaan ko na nga lang din pala dito yung aking anak sa mga pamimili niya kung ano ang gusto niya. Total siya rin naman ang kakain nito. After naman nito, ayun, magbabayad na nga rin kami. Medyo marami nga palang tao ng mga oras nito kaya ayan, pumila pa kami dito. Di nga rin kami nagtagal dito, buti na nga lang ay nagka-available na tong cashier. Inilapag na nga din pala dito ng aking anak yung mga pinamili niya. Halos lahat nga pala tong kanyang pinamili eh, sa kanya lang babaunin niya to. Usapan nga kasi namin eh, hindi siya magbabaon ng pera, basta ayan, bili ko lang daw siya. After naman nito, nakapagbayad na nga rin ako at kinuha ko na nga rin yung mga ibang gamit namin sa pinamili namin dito sa Mikimas Variety Store. After naman eh, umuwi na nga rin kami. So yun lang, hanggang dito muna. Thank you!